Hello mga kumare! Hello mga kumare! Hello mga kumare kong mahal! Welcome back sa channel ko! Hello mga kumare kong mahal! Welcome back sa channel ko! Hello mga kumare kong mahal! Good morning! Maulan na araw! Umahaw ta mga kumare. Kagigising ko lang. Ayan, ang ano, pagkain ko is magkakape lang ako tsaka tinapay na may biko. May tira pa talaga kami biko yung ginawa namin mga kumare. Nung ano pa to, ling, ah, Sabado. In, ano, black, black biko. <laughs> Parisan ko rin siya ng black coffee. <laughs> Kain tayo mga kumare. May kanin din naman pero ay ko lang magkanin. Tapos pag kanin naman, ito ang ulam ko. Kain tayo mga marshy. Tinapay. Nagdala kasi yung kapatid ko ng tinapay kaya magbibiko na lang ako. Dapat kanin. Kasi iinom tayo ng gamot. Alam nyo na, pag gurami. Tingnan nyo mga kumari, ang tigas. <laughs> Biko. <laughs> Para ng bato. <laughs> Bakit ganito biko ko? <laughs>
Magmat.
Di siya mapalaman sa tinapay ko. Kailangan siyang initin para lumambot. Ano ba yan? <laughs> Aray! <laughs> Para akong kumain ng bikong bato. <laughs>
Wala na palaman.
Hindi siya mapalaman. Kasi masarap kasi siya mga kumari pag pinalaman siya sa tinapay. <clears throat> Ang maalala ko naman nito, itong maninay pa siya kung namatay na. May tindahan kasi siya na ang ano niya, tinapay na may biko. Ah, bestseller yun. Lalo na pag magalit sa akin nanay ko, palayasin niya ako. Di siyempre hindi ako makakain. Punta ko dun sa tindahan kay pwede naman ako dun mangutang basta may pirma. <laughs> Kay papa ko nagtatrabaho, sabi niya, kapag gutumin daw ko, no, pwede may mato kay maninay pa siya mangutang. Eh, may biko ganun. Ganun palagi kong ano. Busog na busog ka pa. Ang sarap. Pero iwan ko tong biko ko. <laughs> Mga kumare.
Bato talaga siya. <laughs> Nilagay ko kasi siya sa ref. Bato talaga. <laughs> Oh. Tung, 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 tung. <laughs> Joker man yung ano ko.
Buwag ka talaga manang.
Ano ba yan? Embutido na lang. Hotdog na lang yung palaman ko. Ano ba yan? Pahupain ko muna yung lamig mga kumari para lumambot siya. Sa ngayon, di mo pa siya makain. Matigas. <laughs> Yun na lang pinalaman ko. Gusto ko sana biko. Pero pwede mo naman siyang ano, ganunin mo, doon na lang siya palaman. Kasi matigas nga. Kagat-kagat na lang. <laughs> Bagong version na biko ni Maling. Si Maling kasi nagluto nito. Ang tigas.
Taka ka lang.
Mm, bikong bato. Ala Maling. <laughs> Hmm? <laughs> Tawa tuloy ako sa biko ko. Wait naman ng black coffee. Oh, sarap. Buti pang kape ko, masarap. Pasensya na mga kumare. Kain tayo! Umuulan dito sa amin mga kumare. Sa inyo dyan. Lunes ngayon.
Tama ka Gawa ano ang una ang palit ng hindi siya
twenty-nine, oh. September twenty-nine. Umuulan. Aga-aga. Narinig niyo ba? Ay, kung lumabas.
nalaglag daw yung siguro.
Dahil ko pa talaga sa isaw sa kape.
Nakita lang yung ano.
Hmm. Lalaglag ko yung hotdog ko. Pero masarap pa rin. Ang biko kahit bato. Hmm? Pero mamaya mga kumare, lalambot na to. Hupa na to yung lamig niya eh. Ewan ko ba? Hindi naman sa baba siya ilagay. Bakit doon sa taas? Sa freezer pa nilagay? Kaya para tuloy yung bato yung biko ko.
Baka yung
Nilagay sa freezer. Pastilan. Kulbaan tayo. <laughs> Ay, masarap yung kape ko. Ayan. Si Kumaring Isang. Kumaring Isang, silip-silip ka lang. Nagre-ready na siya kasi papasok na siya. Dahil habang walang pasok ni Kumaring Isang, kaya masaya-masaya siya. Nag-aantay siya ng pasabi ni Mayor na kung wala pa siya. Sorry siya, kaya wala. May pasok.
Hello!
Kasi pag may bagyo kasi dito, parating pa lang, wala na, kinakat na ni Mayor ang ano, Yorme ang pasok. Di tulad nung lakas ng ulan, nandun ang mga bata sa eskwelahan, kaya mahirap na, pag malakas bagyo pala. Kaya, paano pa lang bagyo, wala na. Kinakat na ni Yorme. Ay, Kumaring Isang.
Maligo na ako, guys.
Kumain ka na ba? Sarap pagkatimpla ko sa kape ko. Black coffee yan. Ito yan mga kumare, oh.
Sabi ko na.
Sa totoo lang, natakam ako sa biko ko. Kasi ilang araw na nga.
Nagulat ako eh, tinda ko bakit adobo siya.
Sabi ko, gusto ko biko ang ano, almusal ko, ano ko tinapay.
Ah, nainis naman ako. Wait lang, wait lang.
Feeling ko daga kumain yan, kumain.
Hmm! Nung papunta ko sa ano, bakit nasa freezer nakalagay yung
Ha? Di, di kayo kumain ito?
Feeling ko kinakain na yan ng daga.
ano? Ang tigas tuloy.
Pag sure, oy!
Nilabas ko. Akala ko umano agad.
Bilisan mo!
Eh, parang bato tuloy, oh.
Alright! Go!
<laughs>
Kaon ka na ng kaon.
Mamaya, pag nahupa to, initin ko. Makakain na to mamaya, mga kumare. Siyang biko, habang medyo maanuhan ng ilang araw, lalo siyang sumasarap, di ba?
Give me love, give me love, give me love.
Mm. Masarap. So, masarap din talaga ang ano, sausaw sa kape, ang tinapay. Mm.
Di ba dahil nag-ano pa siya noon, dahil nag, nag ano pa siya noon, di ba nag good night, nag-chat pa kami, di ba doon na ako nag-worry nung ano, nung pag uh, kinabukasan hindi na siya, di ba?
So, kahit bato masarap. Mm.
Ay!
Mm.
Gabi na pala dito, dahil hindi pa pala siya na ano, di ba nung umuwi ko, dahil?
Sarap yung biko ko.
Di ba ano na yun? Gabi na yun.
Kumari, maligo ka na.
Thank you, Mari!
O yun.
Kakain pa ko.
Tsaka na siya nakapag ano, nanghiram lang daw siya ng ano, cellphone. Para i-chat siya.
Wala akong gulay. Tanghalian, mag-ampalaya kami. Kung alam ko anong ipares ko, basta mag-ampalaya kami. Hindi tuloy maka, ano si Kumaring Alma niyo. Tagal-tagal ko na hindi nakapagtinda. Dahil nga dyan sa mga bagyong sunod-sunod na dumating. Eh, stranded si Kumaring Alma niyo sa bahay. Buryong na buryong. Alam niyo naman, pag sanay tayong may hanap buhay tayo, di ba? Nabuburyong tayo sa bahay. Nabusog na ako sa isang tinapay.
Alright, Jesus is started.
Hindi naman ako, ano, hindi naman ako sanay mag-almusal, mga kumari. Kaso lang, ngayon, kailangan talaga dahil may iinumin akong gamot. Alam niyo na, gurami na si Kumaring Alma niyo. May mga maintenance na. <laughs> Thank you for watching, guys. I love you all, mga kumari kong mahal. Malapit na ang December. Kaya yan ang isang inaano ni Kumaring Alma nyo dahil siyempre, yung mga paayuda ni Kumaring Alma, Alma nyo soon.
Merry Christmas!
I love you!